Coco, inisa-isa kung paano nakapagpundar. Marami nang naipundar si Coco Martin sa loob ng 2 dekadang pamamalagi sa show business. Para sa aktor ay kailangan talagang pahalagahan ang lahat ng kinikitang salapi mula sa kanyang mga pinaghirapang trabaho. Siyempre unang-una ang pera dapat tinitipid, itinatago, may pinaghahandaan. Dapat bina-value mo kung saan mo siya gagamitin. At kung maaari, kung kaya kung may magandang pag-investan, syempre dapat pag-isipan mo ring mabuti dahil hindi naman lahat ng negosyo ay nagiging successful, pahayag ni Coco. Sa pagbili ng iba't ibang properties inilalaan ng aktor ang kanyang salapi para na rin sa kanyang mga mahal sa buhay. Para kahit paano balang araw, pagtanda mo ay makikita mo pa rin lahat ng pinaghirapan mo at mapapakinabangan ng magiging pamilya mo, giit niya. Mayroong payo si Coco para sa lahat ng nais ding makapagpundar balang araw. Magsipag, magpursige. Sa mga kabataan, mag-aral kayo, magtapos kayo ng pag-aaral para magkaroon kayo ng magandang trabaho, ng magandang kinabukasan. Sipag lang at saka tiyaga. Huwag mong bigyan ng limitasyon ang sarili mo kahit ano man ang pinagdadaanan ng ating bansa ngayon. Kapag gusto mo walang makakapigil sa iyo. Ako nagtapos ako ng college, nag-writer ako, nag-janitor ako, hanggang sa nakapasok ako sa mundo ng show business. Pero sabi ko, hindi naman